Ng asawa, 13, may buntot, walang reklamo. Sabi ng iba, masarap ang talong kung sa akin man lang. Depende sa talong, may talong nga gamay, may talong nga dako. Ang gusto kong talong, ang may gulong-gulong. Mga gusto mo ka. Mga
May sugpon pa na.
Hindi na kuya. Gutomon ko karon niya.
Ambot ah.
Wala ko ba kakaon pansit na pura.
Ari, ay may ari pa. Pansit ka pura.
Ay, hindi ko na ya.
Hoy, tigas pa.
Uy, wala ko nagkakaon niya.
Na. Alert na ambot ah.
Ang sabi ng iba.
Hindi na ko ay gapa.
Ang sabi ng iba naman ambot ah.
Hindi ko ah.
Continue, ambot ah. Wala nga kanta, wala tapos-tapos. Ano na yak kuno yaman.
Tulog ko ya.
Ay, te, San Sebastian Cathedral. Tulugan mo, matulog ka gali.
San Sebastian, Bacolod City, Philippines.
Bill, kanta na pala.
Love.
Ano sabi ng iba? Ano sabi, ano si, bakit, ano ang balsa ng iba now?
Ang moto na lang.
Alert na bala, Bill?
Gaga nga. Uy, kiga nga, G, G.
Hindi, ay nayon ta lang ya eh.
Pangaboy gani karon bato karon.
Ah, ti salon ta eh ah. Kung habuyon niya ta bato, ti habuyon ta man sa eh. Kaamulan Festival First December mga.